Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Mortiz Flores po. Good morning. August twenty-one ngayon, mga kaagapay. Yan, pag nakikita ko yan, ano yan? Araw ng biyaya ng Diyos <laughs> para sa atin. Di ba po? Anyway, dahil Huwebes po ngayon, may awitin tayo. Handa na po ba kayo, mga kaagapay? Ah, hmm, handa ka na, Daddy? Hmm, talaga, talaga. Maikli ang, maliit talaga yung boses niya. Hmm, ready? Sing. Let's thrive, let's thrive, let's thrive in God.
In the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Lord Jesus Christ, amen, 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 amen.
Amen. Magsa-thrive lang po talaga tayo sa pangalan ng ating Panginoong Jesus.
Amen.
Sa lakas ng Holy Spirit, sa empowerment ng Holy Spirit, sa direction ng Father sa ating buhay. Naku, yan ang secret.
Through His Son and the Holy Spirit.
Opo, yun yung secret.
Amen.
Sabi nga, yun ang secret ng buhay. At ganun ka, ang tawag natin, ganun ka, ano ang Diyos sa atin, ganun ang kanyang dakilang pag-ibig at pagmamahal.
Amen. Mm-hmm.
So, opo.
At templo tayo ng Diyos, ano, Ama, Anak, Espiritu. Wow, grabe.
So, mga kaagapay, nag- nagtatanong na kayo, tayo po ay nasa programang Gabay ngayong umaga. Kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o yung ating portable missionary radio, P M radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue.
Mm.
Kung kayo naman po ay nandyan sa Visayas at Mindanao, at napapakinggan nyo ang programa mula po yan sa, ano, sa inyong transistor radio o P M radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa D Y V S, mula po sa Bacolod. At syempre, ang ating Facebook live stream, salamat sa Panginoon, ano, sa technology na yan, nakukuha yung ating programa mula Aparri hanggang Jolo, kung kayo po ay merong malakas na internet connection. At ganun din, sabi nga, kung kayo po ay nasa iba't ibang lugar, diba, iba't ibang bansa at naka-tune in kayo sa atin sa Facebook Live, nakukuha niyo po at naririnig yung ating kwentuhan, yung ating talakayan, yung ating tawanan, <laughs> at yung pong mga pinag-uusapan natin. Ang dalangin namin, nagiging encouragement sa inyo para patuloy tayong mag-thrive sa araw-araw. And throughout the week, napag-usapan natin na talagang kailangan natin ng Panginoon sa ating mga desisyon, sa ating mga choices. Kasi nga po, ang puso ay salawahan, di ba po? Pero pag may tama tayong pagkakilala sa Panginoon, solid yan. So, mga kaagapay, yan ang ating gagawin. So, hold on lang sa loob ng thirty minutes nga.
Dalangin natin, meron kayong mapulot na aral at encouragement to thrive. At huwag mong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company po ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras. Sa ganito pong himpilan ng radyo, D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan. Naglalayong kayo hatdan ng, eh, hatdan ng mga maligayang mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay. Amen!
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin this week, ways to slow down T B transmission. At tulad nga po ng ating nabanggit throughout the week, August is National Lung Month. Nung Tuesday, sabi nga, yun po yung National Tuberculosis Day. Kaya dito ay tayo nagfo-focus ng ating usapan. So nung Lunes, napag-usapan natin kung ano ang tuberculosis. Nag-recap muna tayo ha. At paano to nakukuha. Tandaan, airborne. Okay? Pagsasalita, pag-ubo, kahit pag-awit. Ayan. Napag-usapan din natin na sa buong mundo, pang-apat po ang Pilipinas sa listahan ng ma-, ng dami ng tuberculosis, incidence of T B. Nakita din natin na ayon sa P S A, ang T B po ay isa sa mga pangunahing dahilan ng kamatayan dito sa ating bansa. Kaya nga dapat ipagtuunan ito ng pansin. At nung Martes naman, pinag-usapan naman natin ang kahalagahan ng vaccination, lalo na po sa mga sanggol at mga bata. At napag-usapan din natin na ang T B po nagagamot, ha? Yun nga lang, kailangan i-quarantine sa bahay at mahabang panahon ng gamutan. Kahapon naman, pinag-usapan natin ang kahalagahan ng maagang diagnosis dahil karamihan sa atin, sa atin ay merong latent T B, kumbaga nandun dahil nga po sa ating vaccination ng bata tayo. So huwag lang itong maging active tuberculosis. At napagkwentuhan din natin ang mga precautionary measures para hindi mahawa. So ngayon naman, Sa isang medical setting, kung halimbawa ikaw o ang mga nagwo-work ka sa isang medical city, setting rather, ay mas mataas ang risk upang ma-expose ng tuberculosis. So yung mga hospital, mga medical centers, mga health centers, maaring mapababa ang risk sa pagpapatupad po ng mga infection control policies at ang pagsunod ng guidelines mula po sa Center for Disease Control and Prevention. So ang mga healthcare providers ay kailangang mag-check up sa T B ng regular. Dapat yan. At may access kayo sa P P E kung kinakailangan. Ang T B nga po ay isang airborne disease at ang mga healthcare workers ay kumak-, kailangan pong gumamit ng N ninety-five para po mas maproteksyonan ang sarili. So again, nabanggit natin hygiene. Ang mga simpleng hygiene measures makakatulong upang ma-prevent ang pagkalat ng T B. So ang mga tao na may active T B ay kinakailangang umubo o bumahin sa isang disposable tissue upang mapababa ang risk ng pagkalat ng disease. So ang mga nagamit na tissue po ay kailangang itapon agad. At ang paghuhugas ng mga kamay ng mga individual na may T B at ang sino mang nakasama o nakalapit sa kanila eh dapat pong laging ginagawa. Okay. Ang T B ay isang serious at potential, potentially fatal or nakakamatay na sakit na kumakalat sa hangin. Buti na lang, marami ang pamamaraan upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Ang mga proven preventive methods ay vaccination, testing, early diagnosis, quarantine, at syempre medication treatment. Immune health at hygiene ay mahalagang pamamaraan din upang mapigil o matigil ang pagkalat. So ang mga individual na may mataas na risk ma-expose ay ang mga healthcare workers, yung mga international travelers, at yung mga tao o mga individual na immunocompromised. Sa aking pong karanasan sa tuberculosis, noong nararamdaman ko na ang mga symptoms sa na aming pinag-aaralan noon sa isang subject sa college, nagpa-check up na po ako kasama ang mami ko at positive nga. Huminto nga po ako sa pag-aaral at naggamutan sa loob ng halos six months na buwan. May injection nga po ko sa araw-araw eh. Kaya sobrang maga yung mga braso ko. Umiinom din po ako ng additional medicines. Alam niyo po, ang pinakamahirap sa akin, yung mga tinatawag kong miserable comforters.
sa paligid ko na nagko-comment na baka may kasalanan ka, kaya ka nagkasakit. Baka hindi ka sumunod kay Lord, bakit ganyan? Alam niyo po, nagtanong din kaya ako nun sa Panginoon. Subalit ang kanya pong mga pangako, ang aking pinanghawakan, hanggang makabalik po ako sa aking pag-aaral pagkatapos ng dalawang taong gamutan. Naranasan ko ang provision ng Panginoon at ang kanyang gabay sa bawat araw. Naging learning ko rin po ang mga taong ito at lalo po akong nag-aral ng Bible, nagbasa ng mga aklat na lalo pong nagpatatag sa aking puso at buhay. At tulad po ng ating mga pinag-uusapan last week, sabi nga po, kailangan natin ng malusog na pangangatawan, masayang disposition sa buhay, matatag na pananampalataya sa Diyos, at ang pagsunod sa kanyang layunin sa ating buhay. At kung dumaan man tayo sa landas ng karamdaman, lagot, lagi po tayong kumapit sa Panginoon dahil sa Kanya lang po natin matatagpuan ang kasagutan sa ating mga katanungan. Kaya nga mga kaagapay, ano man ang ating pinagdaraanan, lalo po nating ipagsiksikan ang ating sarili sa Panginoon. Yun po yung secure. <laughs> Siya po ang ating kagalingan, siya po ang ating kailangan. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli. Ways to slow down, National T V, kamakailan. Airborne, pagsasalita, pang-apat tayo. T B, pumapatay, pero may vaccination. Naggagamot. Maagang testing, mahalaga yon. Prevention. Medical setting, mababa. Health check kailangan, hygiene, makatutulong, umubo sa tissue, itapon agad. Serious na pumapatay dahil sa hangin, but mayroong prevention immunity. Healthcare worker, personal na patotoo, miserable comforter, <laughs> maraming naranasan ni, ni Beth yun. Pangako ng Diyos, gabay ng Diyos, malusog pagsunod sa Kanya, kapit kay Lord. Amen. Patuloy po tayo. Ano ang pagbabadya ng Panginoong Jesus sa end times na kapanahunan? Anong araw po ang magaganap sa isang pang-surprise na pangyayari sa mundong ibabaw, sa kalahatan ng mga taong naninirahan sa mundong ito, na ang Diyos ang lumalang? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano po ang mangyayari sa mga Sangkakristiyanuhan sa mundong ibabaw. May isang dagliang pagdagit at may isang paghiwalay. A real separation. Wow! Bantayang tunay ang magiging isang pang-surprise na mga kaganapan sa kapanahunang iyon. Ano po ang pagsasaysay ng Panginoon? Si Jesus na nag-iisang anak ng amang nagmamahal, ano raw po ang katakatakang magiging mga kaganapan sa ating, na ating mapapansin at masasaksihan? Narito po, sinasabi ko sa inyo sa gabing iyon, may dalawang tao na natutulog sa kama, ang isa ay kukunin, ang isa'y maiiwanan. Alin po ang kaganapang ito? Ito po yung tinatawag na rapture. Ang dagling pagdagit sa mga may relasyon kay Jesus na siyang kasintahang lalaki. May asawa marahil ito, yung isa may relasyon kay Jesus. Mag-asawa sila, isa may relasyon kay Jesus. Personal na relasyon, kaya isang ligtas. Yung, yung isa basta naakit ng tao sa kanyang relihiyon, <laughs> pero walang personal na relasyon kay Jesus. Kaya ang kanyang pananampalataya ay ano nga lang, nasa utak lamang, wala sa puso, at hindi pinaghaharian ni Jesus noong Kristo. What? Ay naiwan? Hindi bahagi ng remnant ng labi, may relihiyon lang, walang personal na relasyon kay Jesus. Naku, mahalaga po yung personal na relasyon. May dalawang gumigiling, kukunin yung isa, ang isa man na maiiwanan. There will be a separation, ang patuloy na paghahati. May dalawang lalaking nagtatrabaho sa bukid. Ang isa kukunin, isa maiiwan. Marahil magkumpare ang dalawang ito. Yung isa may relasyon kay Jesus, born again. Yung isa walang kaugnayan kay Christ Jesus. Kaya ang kanyang nakikita ay yung puro negatibo, puro problema. Kaya nga laging problemado sa bawat sandali sa kanyang buhay. Kaya magulong buhay, walang katahimikan, empty nga, God-shaped vacuum. Walang Jesus na siyang tanging magpupuno sa hungkag na lugar sa buhay ng mga tao. Ngunit pag may Jesus sa puso, satisfied na puso, dahil may Jesus na siya. Dahil sa Jesus, na ang kanyang Panginoon at tagapagligtas na hindi nang iiwan kailanman, ni umiidlip man si Jesus, hindi pala natutulog yun. <coughs> Kundi siyang laging kumakalinga kasama ang kanyang mga kaanghilan. Si Jesus Wow, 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 wow. Amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama.
<laughs>
Totoo po yun na ang Panginoon lagi pong nagmamasid sa atin.
Yes.
Tinitingnan, ginagabayan tayo, binabantayan, tinitingnan. Ganda nga eh, He also charges angels charged, o di ba, sa atin.
Okay.
So meron yun.
May Anghel de la Guardia tayo, bawat isa sa atin.
<laughs> Maganda yun. Kaya naalala ko na naman yung Screwtape Letters ni C S Lewis.
<laughs>
Sabi niya, kung may Anghel de la Guardia kayo, may demonyo ding naka-assign sa inyo. Nako.
Oo, pero pipiliin mo kung sino kapanig mo.
<laughs> Alam niyo po, pag if ever na makuha niyo yung book na yon, nakaka, maganda po, eye-opener yun sa akin eh. Kasi, ah, yung Screwtape Letters, nakakatuwa. Nakakatuwa in a sense na very creative yung mind ni C S Lewis dun sa paglikha nung, nung sulatan nung dalawa, ng nung yung demonyong naka-assign at saka yung kanyang bossing, paano sila nag-uusap.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang galing na doon ko rin po nakita yung sinasabi mo nga, Daddy, na minsan, ano yung bang, akala natin dahil may relihiyon na tayo, may kaugnayan na tayo sa Panginoon.
Mm. Mm-mm.
Yan din yun eh, yung mga, ang yun nga po, at saka paano dinidistract tayo ng dyablo dun sa tamang pagturo, tamang pagsunod sa Panginoon.
Baka pang-utak lang yan. Ay talaga.
Ganyan-ganyan yan. Ako, nakakatuwa. Ah, nung nabasa ko yun. In fact, that meron pa yang ano, meron yan na, meron, hindi po, meron po din siya na audio na pwedeng pakinggan.
Kasunod. Oh.
Kaya maganda. So, doon sa ating mga kaagapay, kung mahilig kayo kay C S Lewis, try nyo po yan.
Mm.
Maganda yun, maganda rin po yun.
Pero may kaanghilan tayong karanasan, anak. Ano yung sasakyan natin?
Yeah, oo nga po.
<laughs> Tinulak ng mga anghel, no?
Oo. At saka totoo po yun. Yung ba ngayon na, yun po yung mga katotohanan ng karanasan natin sa Panginoon. Ang hindi ko malilimutan yung ang mami nasa New Tribes, di ba po?
Amen. Aha, aha.
Merong magandang maganda po ang mami ko ha, tsaka mataas yan, maputi. Meron pong mga kalalakihan na may masamang layunin, may masamang, may mga masamang plano sa mami ko nung naglalakad po siya doon papunta sa, sa Dinalupihan po yun eh.
Mga sundalo yun. Mm. Oo, ay, mas liblib na lugar yun.
Tapos, opo, liblib na lugar. Alam niyo po, hindi nila nagawa kasi may mga malalaki daw nakatabi si mami. Di ba yun yung kwento, Dad? Na malaking mga lala, kasabay ng mami naglalakad.
Yes, yes. Kasabay na malalaki.
Eh, in reality, nag-iisa lang nun ang mami ko. Di ba? Yun po yung patunay sa atin na, you know, may, na nagbabantay sa atin according sa kanyang mga pangako.
Amen. Na may anghel talaga.
At kaya po, it also encourages us, mga kaagapay, dun sa truth na God has given us everything pertaining to life and godliness.
Wow. Mm.
Hindi pumili tayo na sumunod sa Kanya para po sa pagdating po ng Panginoon, aba ay handa tayo. Dun sa panahon ng pagdagit, wala po talaga nakakaalam.
Amen.
Kahit nga po ang Panginoong Jesus, hindi niya alam eh. Ang Father lang ang magsasabi, oh, go na, now, ganon. Pero makikita natin yung truth na yon na, you know, we always have to be ready. So again, ang ating encouragement, mga kaagapay, read the Bible, read Ezekiel thirty-eight, read Daniel, read Revelation, read yung mga sariling sinabi ng Panginoon sa kanyang muling pagbabalik, di ba?
Mm.
Meron din ang Panginoon na sinabi niyan sa Matthew. Kaya yun, totoo yun, mangyayari yun. Hindi yun, ano ba yun, hindi lang yun gawa-gawang isip lang. It's not. It's even from the Lord's.
Mga signs.
Opo.
Signs. Ah.
Kaya maging, maging, uh, maingat po tayo. Sabi nga, maging handa tayo. Yun lang. Yun po yung maganda. It is for us to be prepared for His soon coming.
Amen.
Sige po, pray na po tayo. Lord, maraming maraming pong salamat talaga. Kasi, yun nga, Lord, you have given us everything. You have given us salvation. You have given us the Holy Spirit for wisdom. The Father, you have loved us so much. You have given us the Word of God to study. Uh, i-refresh kami, Panginoon, that we may understand who you are. And the Holy Spirit always teach us to point. Kumbaga tinuturo niya sa amin ng Panginoong Jesus at ang kadakilaan ng Ama sa aming mga buhay. Lord, maraming maraming pong salamat. Yun ang katotohanan nun, Panginoon, in the fullness of time. Hindi man po namin maunawaan ngayon, but in the fullness of time, we will understand. So Lord, it takes faith to believe your word. It takes faith to believe your promises. But Lord, ang aming faith nakatuon sa iyo, hindi sa aming sarili, kasi wala talaga kami doon. Ang faith namin is to the God whom we know and whom we serve. Yun ang aming pananampalataya.
Amen.
So Lord, marami pong salamat. Lord, thank you. Today po ay special day ng aming mga kaibigan, si J N Dichoso, si Lenny Grospe, si Cora Silverio, Panginoon, marami pong salamat. Si Christopher Samson, Sofia Alexandra Flores, si Beth Prudenciado, si Pastor Joshua Pantoja. So Lord, we pray for him as well as for Phoebe. Ganon din po, Panginoon, kay Tiaga Mean at kay Maria Jonina Urquia. Lord, salamat po. Panginoon, ilan lang po to sa mga kaagapay namin na nakalista sa amin. But Lord, alam namin, kilala mo ang bawat isa na, na today is their special day, maging birthday man to or anniversary.
Ganon din po, Panginoon, binab- nililift up po namin sa iyo ang mga kaagapay namin who recently lost loved ones, Panginoon. We just pray for your comfort and your healing, your uh, healing sa puso ng mga family at patuloy na comfort and peace sa kanila. Lord, may mga kaagapay din po kami, kaagapay na hanggang ngayon po, Panginoon, dumadaan sa panig ng karamdaman. Panginoon, we just pray that you continue to bless them. Lord, I remember to pray for Ate Ninette Tan and Michael. We just pray for them, oh God. At kay Michael, patuloy na kalakasan sa bawat araw, Panginoon. Yun po ang dalangin namin. At patuloy na provision din po sa kanilang mga pangangailangan. At sa mga tao pa po, mga kaagapay namin, na yun po ang prosesong pinagdadaanan ngayon. Lord, yung maging ikaw ang provider at healer sa kanila. So Lord, tama po yung sinasabi ni, ni, ni Pedro noon, saan po kami pupunta, nasa iyo ang buhay. Lord, sa iyo kami laging maninindigan at sa iyo kami laging kakapit. So Lord, marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa katotohanan ng aming Panginoong Jesus na siya ang aming Panginoon, tagapagligtas, na hindi nang iiwan kailanman, ni umiidlip man, kundi siyang laging kumakaling. Kasama ng mga kaanghilan ay dahil sa katotohanan ito, paano kami kanyang lalampasan?
Mm.
Hindi po niya kami lalampasan kailanman dahil ito'y amen, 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 amen.
So mga kaibigan, mga kaagapay, tandaan, hindi talaga tayo lalampasan ng Panginoon. Tandaan niyo yan.
Amen.
<laughs> Nakafocus nga ang mata niya sa atin in everything eh. Kondisyon. Don't choose sin. Yun lang.
Amen.
Huwag nating piliin ang kasalanan. Huwag nating piliin yun. Ang piliin natin.
Huwag nating piliin ang sin, piliin natin yung sun.
Opo. Opo, tama yun. That's good, Dad. Huwag niyong piliin ang sin. Kasi ang sin ang nagpako sa sun doon sa krus ng Kalbaryo.
Yeah. Yeah.
So, sabi nga doon, oh, piliin yung sun, di ba po?
Piliin yung sun. <laughs>
Piliin natin ang anak para po lalong magliwanag ang ating buhay.
Mm.
At kagaya po ng promise ng Panginoon, siya ang gagabay sa atin, siya ang magli-lead sa atin, at meron siyang magandang plano sa buhay ng bawat isa.
Amen.
Alam niyo po, ang masarap pagiging senior, alam niyo kami, natatawa kami, yung delighting in this age is when you know that you have walked, nilakad, lumakad ka dun sa layunin ng Panginoon sa iyong buhay.
Mm.
Yun yung masarap pag tumanda na. <laughs> Di ba, Dad?
Mm.
Kasi you're now, na-enjoy mo na yung kabutihan ng Panginoon. Yun po talaga.
Amen.
So mga kaagapay, opo, that's the choice we have to make.
At hindi siya nagkulang kailanman.
You want to delight Delight, to have a delightful life, delight in the Lord, di ba? And He will give you the desires of your heart. So that's a choice we have to make.
Amen.
Ito po si Beth Flores, naglagi po nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating mga gabay barkada, diyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Jericho Flores po, kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, na nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Amen, amen, amen. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang sa Lunes na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.